Hello, good morning. Welcome to my channel, MERZ T V Vlog. So, good morning sa inyong lahat. Good morning, good evening, good afternoon sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo, O F W tayo guys. So, yun. Meron lang babasahin tungkol sa uh, nag, uh, sa nag-share ng ano na to, no? Share ko lang siya kung ano yung mga uh, sinasabi nila, kung ano yung mga comment nila, no? Tungkol sa ano, sari-sari store owner groups. Ayun nga guys, dahil may sari-sari store po kami sa bahay, so relate po ako nito. So ayun nga guys, meron, i- i-ano ko lang sa inyo kung ano yung mga sinasabi ng mga tao, ano. <clears throat> So ayun. <clears throat> Kasi ito yung post niya, no? Ito yung post niya. <clears throat> Sorry. <laughs> Tanggal yung aking ano. Sabi niya ganun, yung todo kayod ka sa paghahanap buhay, diba? Na kulang na lang ang gabi gawing mong araw. Tapos may mag-text or mag-chat sa'yo na baka may extra ka dyan. Pahiram muna. Ganon. Ganon yung post na to guys. So, relate ba kayo? Mga kasari, mga O F W. Basta, dahil ako ay isang O F W at ako isang store, may store kami sa bahay. So, relate talaga ako dyan. Talagang relate ako. So, yun nga guys, basahin natin, no? So, meron siyang ano, meron siyang reaction na two hundred twenty-seven na reaction and sixty-four comments and then thirty-eight shares. So, ayun, uh, basahin ko lang yung mga comments ng mga tao, ano, from the top comments. So, yun. Iba-iba ang opportunity. Hindi ko na sabihin yung ano guys ha, yung, yung name ng mga nag-comment. Para ano naman, iba-iba ang, iba-iba ng opportunity ang dumating sa bawat tao. Kaya huwag po tayong mag-compare sa sarili natin sa iba. Sabi niya ganun. Kung meron extra ay magpahiram. Kung wala naman ay maayos na tanggihan. Just saying with care. Sabi niya ganun. So, ayun. At sinagot naman, sinag, may sumagot naman. Uh, sabi niya ganun, <clears throat> di, di mo rin masasisi kasi yung humihiram. Uh, sarap buhay, hayahay, sa bahay, sa bahay. Pag meron, happy-go-lucky, gala dito, gala doon. Pag nagipit, maalala ka bigla kasi may negosyo ka daw at mapera. Pag di pinahir, pag di na napahiram, galit, sisiraan ka pa. Kesyo nagbago na daw, porket nagkapera lang daw, yawa. <laughs> Sabi ganun, di ba? So yun, di ba? And yung comment na yun is, um, for me is check. Yun. Di ba? Kung maalala ka lang kung may kailangan sa'yo, di ba? Doon lang magchat-chat, di ba? Tapos sabi naman ganon, di ba? True, sabi naman nung isa. <clears throat> And then nag-comment naman, tama po, kung may ekstrang budget, pwedeng magpahiram, pero sa taong marunong magbayad at walang bisyo. O, diba? Relate po ako dyan, diba? Dahil marami nang, ano, marami nang nangyari sa akin, yung mga nanghiram sa akin, diba? Hindi na talaga, as in talagang hindi na bumalik, diba? Nung ano ka, andyan ka, sige, go, go. Yun pala, nako, eh, sitting pretty sila, anda, andyan yung marami silang, ah, alam mo ba yun, yung nakikita mo na nagbibisyo pala, nag, kung sa, kung ano nakikita mo sa kanila, di ba? Diyos ko, pang iinom mo, mangutang ka, di ba? Tapos, paggipit ka na, pangbayad mo ng bills, ganito, ganito, kaysa pang ano mo daw, pang, pangbayad mo daw sa school ng anak, anak daw niya, manghiram sa'yo, di ba? Tapos, pag naka, naka ano na, sasabihin sa'yo, uh, next month ko na to babayaran, di ba? Ikaw naman, pinahiram mo naman. And then umaasa ka, syempre, gagamitin mo yung pera na yun, di ba? Umaasa ka, tas yung pala wala. Tapos mamukat-mukat mo makikita mo, nandyan nag-iinuman, nandyan nag, nagsusugal, o di ba? Hello, ano bang klaseng mga utak ng mga to, no? Yung mga nanghihiram na to, no? Hayahay sa buhay, di ba? Ikaw nagkakanda kumahog, kumahog dyan na magtrabaho, di ba? Lalo na ako ngayon, nandito ko sa, ano, sa abroad. Ay, hindi nila alam kung ano yung mga pinaggagawa ko rito, di ba? Halos tipirin ko na yung sarili ko, di ba? Para lang makaipon, para sa pamilya ko, para sa mga anak ko, at may nag-aaral pa, di ba? At ako'y naggagamot din. Oo, di ba? Hello! Hello kayo dyan, yung mga nangutang sa akin. Shout out sa inyo, no? Shout out sa inyo dyan, mga nangutang sa akin. Mag, ano naman kayo, mag-sweet call naman kayo sa akin. Hello? Di ba? Ang, ang kapa, ang ano, ang kapal, no? May, ewan ko kung, ay, nako. Sana man lang, no, magbayad yung may mga utang dyan, di ba? Buti pa yung mga, ano, pag malaki talaga yung kumuha sa akin, kumukuha ko sa kanila ng collateral. Ganun yung ginagawa ko ngayon. Pero natuto na ako. Ilan, ilang, ilang tao na yung mga na, kumuha sa akin, hindi pa rin nagbabayad hanggang ngayon. Ni Hani ho, walang sweet call. Diba? Kaloka. Ito pa. Dahil relate ako dyan, guys. Relate ako. Sabi niya ganun, uh, minsan po may mga taong kahit na ilang beses mo patanggihan ng maayos, di ba? Pabalik-balik pa rin, di nakakaintindi kahit na mas uh, nakakaangat pa sila sa'yo. Pero bakit kaya ganun? Di man lang marunong rumespeto sa paghindi ng pinaghirapan ng ibang tao.
Tayo pa ku-questionin, di ba? Minsan nakakawalang respeto na din. Ang ayos-ayos ng pagtrato natin, ganyan din, um, uh, din sasab- uh, kasabihan ko noon, di ba? Pero uh, nakakaubos din ng pasensya. Pabalik-balik din ma- madala kasi ayaw nilang tanggi, tang, uh, tanggihan sila. Ayun. Di ba? May mga makakapal talaga yung mukha dyan, guys, eh. Ito, ito pa yung sa mga comment. Tapos masama pa loob pag di napahiram. Totoo, guys. Andyan yung, um, porque, uh, hindi mo nga siya napahiram dahil syempre gagamitin mo yung pera na yun. Tapos pag nakatalikod siya, ang dami niyang chinichika sa'yo, di ba? Isang beses mo lang hindi mo napahiram, di ba? Dahil simulat sapul naman, pinapahiram mo naman, di ba? Pinapahiram mo naman. Tapos isang beses ka lang hindi makapagpahiram, ang dami nang sinasabi, di ba? Parang isang pagkakamali mo lang, an ex ka na sa kanila, ex ka na talaga, ex ka na talaga sa kanila. So yun, ganyan ang mindset ng mga makikitid ang utak, di ba? Hindi magtrabaho, di ba? Di ba? Hindi magtrabaho, ang daming trabaho dyan. Ang daming mahanap na trabaho. Bakit ayaw magtra- magsipagtrabaho para mabili kung ano yung mga gusto nila, di ba? May pangbayad ng mga bills nila, may pang, pangbayad sa matrikula ng kanilang mga anak, di ba? Hello! Time is gold, di ba? Gumawa ka ng pamilya mo, huwag kang manghingi sa iba, di ba? Hindi naman ikaw pulubi. Meron ka naman lupa, meron ka naman sigurong ano na pwedeng ga- gawin, di ba? Magtanim ka dyan sa magilid-gilid mo o mag ano ka dyan kung anong gagawin mo. Marami, maraming paraan, di ba? Wala ka naman sigurong sakit para andyan. Yun nga may sakit nga eh, yung ang isang paa lang, kulang ng isang paa eh, nagtatrabaho pa eh. Di ba? What more pa kaya kumpleto pa yung ano ng katawan mo, organ mo, di ba? Kumpleto yung kamay, paa, mata, okay naman. Di ba? Hello, may kakilala akong ganyan. Marami akong kakilala na ganyan, guys. Marami. So, yun. Ayun. Um, ito pa yung isang comment. Same tayo, sis. Kala kasi nila, pag may tindahan, uh, may tindahan ka, mapera ka na. Yun yung mga iniisip nila. Hindi nila alam, di ba? Na araw-araw kang bum- namimili para meron kang may papagulong, di ba? Para lumago yung ang iyong tindahan, di ba? Para naman sa ganun, eh, hindi ba nila naiisip na araw-araw ka namimili, pagod, di ba? Nagpupuyat ka pa, di ba? Nagpupuyat ka pa sa pag, pagtitinda mo, di ba? Pumupunta ka sa palengke, nag-aangkat ka ng mga kung ano-ano dyan ay ipa, itinda mo para mai-rolling mo lang yung pera mo, di ba? Hindi ba nila naiintindihan yun, di ba?
Yun, nakakaloka yung mga mindset ng mga ibang Pinoy talaga eh. Kaya hindi umaangat eh. Diba? Gusto nila si hamig ng hamig, utang ng utang na parang ano eh, parang may pinatabi sa'yo. Diba? May pinatabi sa'yo. Ikaw naman yung naghihirap. Diba? Hindi nila alam kasi paano yung paghihirap mo. Diba? Nakikita lang nila na may, may naka-display ka dyan na paninda. May pe-, alam nila na may pera ka. Diba? Katulad niyan ako, nagpapagawa ko ngayon ng bahay. Sariling sikap yan, guys. Iniwanan ko ang pamilya ko. Ilawa, iniwanan ko yung mga anak ko. Hindi ko sila natutukan ng ilang taon. Makapag-abroad lang, makapagpatapos lang ng pag-aaral ng mga anak ko. Diba? Nakapagpatapos nga ng dalawang kolehiyo. Nung nakapagpatap-, nung nakatapos na yung dalawa. Ngayon naman, ang inuunti-unti ko yung bahay ko. Yung bahay ko ang inuunti-unti ko. Diba? Dahil hindi ako humingi ni singkong duling sa mga kapatid ko. Ni sa mga kamag-anak ko, walang tumulong sa akin. Yan, yan po, yan po yung mindset ko, no? Gusto ko may sarili akong lupa. Hindi ako titira sa mga bag-, lupa ng aking magulang. Never akong nag-isip ng tumira sa ano, dahil iniisip ko, no? Dapat ikaw mismo na nag-, magtrabaho ka, magtrabaho ka ng sarili mong pa, magstra-, magtrabaho ka para makuha mo yung lupang gusto mo, mapatayuhan mo, 'di ba? Kaya ka nga nagpamilya eh, 'di ba? Para tutukan mo rin yung pamilya mo, 'di ba? Hindi yung puro kabigay na lang, 'di ba? Isang beses kang hindi nakapagbigay, wala ka na. Down ka na. Down na down ka na. Sa totoo lang guys, hindi lang sa pag, sa sari store ang, uh, pinaghahanap buhay namin, marami. Kasi nga, mindset namin ganyan. Dahil syempre, nagkapamilya ka, kailangan mong gu- gumawa ng paraan, di ba? Ay, kaya ayan, sa totoo lang guys, ito, ito, I, I'm very very proud. Dahil sa Maynila nakabili ako ng lupa, kahit na maliit na lupa, basta hindi kami nangupahan. Unti-unting pinatayuhan kahit na barong-barong muna sa umpisa. Pero ang mindset ko, inuna ko yung mga anak ko pagtapusin sa college. May grade eleven pa ako at saka may graduating ako ng fourth year high school. O, di ba? Ganun ang technique ko guys. Hindi ko inuna yung kaluhuan ng pamamahay ko. Kung ano yung mga, kung, kung anong gusto nila. Mga anak ko sa totoo lang guys, sasabi ko sa inyo ha, hindi sila nagdibu. Never silang nagdibu. Never. Kumain lang, ayos na.
'Di ba? Dahil ang mindset namin, hindi kami pwedeng magpabongga-bongga hanggat hindi natatapos yung mga anak ko. Kasi hanggang doon lang yung kaya ko eh. Hanggang doon lang yung kaya namin. So yun yung mindset namin. Kaya huwag niyong sasabihin na madamot ako kung hindi kayo napahiram ng isang beses. At nani kung naniningil ako dahil pinaghirapan ko yun. Dugot pawis ko yun. Di ba? Sana nagigets, nagigets ng mga kumuha sa akin. Di ba? Yun lang naman yung ipinaglalaban ko rito eh. Sana mag-isip din. Hindi porket nasa abroad ako, hindi porket may tindahan ako. Bakit? Saan ko ba, saan, ano bang ginawa ko? Di ba? Malayo ko sa pamilya ko. Makapag, ano lang, makapagtrabaho lang dito sa abroad. Ginawa ko lahat ang paraan. Di ba? Ngayon nagpapagawa ako ng bahay ko unti-unti. Di ba? Unti-unti rin ako naniningil. Porket hindi ko kaya dati sinisingil. Hindi, pinababayaan ko na yun. Hindi, pinaghirapan ko din yun. Dugot pawis ko yan dito. Puyat. Puyat. Di ba? Sana magets nyo, no? Yung mga kumuha sa akin ng mga pera dyan. Di ba? Mag-isip din kayo. Tao din ako. May sakit din ako. Pero nagtatrabaho pa rin para sa pamilya ko. Nagpamilya kayo, gawa nyo ng paraan. Nagpamilya ako, gagawa ko ng paraan. Never akong umutang sa mga kap, mga ka, mga kaano ka dyan, kamag-anak ko, para lang pangtustos ng pag-aaral ng mga anak ko. Never. Never ko yan ginawa. Dahil alam ko kung gaano kahirap. Diba? Alam ko kung gaano kahirap magtrabaho. Kaya hindi ko inasa. So, yun lang. To be continued sa susunod na video ko. Bye-bye! MERZ T V Vlog.